Kanina po habang kayo po'y nananalangin, si nanay po ay galak na galak po. Kanya pong inunat po ang kanyang paa at kaliwa't kanan.
Akin na yung wheelchair na yan.
Ito po, lingkod ng Diyos.
Akin na yung wheelchair na yan. May tao mo pa sa Marikina sa sambayanang Pilipino? Akin na yung wheelchair na yan. Ito yung kanyang tungkod. Kanino yung wheelchair na yan? Akin na muna yung wheelchair na yan. Ano, anong sakit ni Tatay China sa wheelchair? Diyan lang po kayo.
Lingkod ng Diyos, tuwang-tuwa po si tatay sa kanyang pagpunta sa lugar na ito. Parating pa lang po niya sa lugar na ito, ay nakalakad na po siya, umalis na po siya sa wheelchair na yan. Hallelujah! At ilinsunod po kay tatay, lingkod ng Diyos, sabi po niya, three months na daw po siyang lumpo, eleven years na prostate, at purihin ang Panginoon. Hallelujah! Ngayon po, kanina po, bigla po siyang tumayo at tumatakbo po sa lugar na ito. Tanda na pinagaling po siya ng ating Diyos na buhay.
Tatlong buwan na siyang lumpo.
Opo.
Tatay niyo po ito. Halika po kayo. Mahina ang palakpak ng mga tao rito, Pilipinas! Do you see it? Inyo po ito. Gaano katagal nyo na itong dala? Tatlong buwan.
Tatlong buwan ko na.
Hindi kayo nakakalakad.
Ah, la, may walker pa ako sa bahay, ganito po ako lumakad.
Ganon lang po kayo lumakad sa bahay. Lakad! Takbo! May tao ba rito? Balik! Do you see that? Pilipinas, talo na naman si Satanas sa oras ng himala. Do you see that? Tatay,
Thank you, Lord. Jesus.
gaano po kayo kasaya?
Hindi ko mapaliwanag.
Hindi niyo maipaliwanag sino pong nagpagaling sa inyo.
Thank you, Jesus. Mahirap magkasakit. Si Jesus.
Tayo po ang inyong dalawang kamay, si Jesus.
Oh, Jesus.